Hi guys, tara manood tayo ng volleyball. Dahil last year pa ata ako nakanood ng live ng PVL. Kaya buti lang talaga nakabili kaagad ako ng ticket. And gusto rin talaga manood ni mama ng live. Kaya isasama ko siya ngayon. O di ba mas maganda talaga pag biglaan yung lakad kaysa yung mga planado. Hindi ko nga alam bakit nagustuhan ni mama manood ng volleyball. Eh saktong-sakto yung team niya talagang gusto niya mapanood, yung Creamline. Dahil gusto daw niya makita si Valdez. At yun na guys, nag-stop over muna kami dito sa Vermosa. Grabe, tingnan niyo naman, oh, sobrang dilim talaga ng kalangitan. Manonood nga pala kami ng volleyball live sa Santa Rosa. O diba, sobrang dami na nakalaban ng Creamline. Ngayon ko lang siya na-upload. Eh sayang naman diba kung hindi ko naman siya i-upload. Hindi ko alam bakit sobrang mura ng ticket dito sa Santa Rosa. Yung upper mo 125 pesos na. Kitang-kita mo pa rin talaga yung mga player. At yun na guys, fast forward na ayan, naglalakad na kami dito papuntang venue. Grabe, sobrang layo talaga ng parking lot dito. Pero ang kinagandahan dito guys, marami siyang parking lot. Kaya hindi na kami nahihirapan. At sobrang bilis din talaga namin makapasok.
Pogi ni Bok. Ikaw lang talaga yung pinaka-crush ko. Sobrang pogi mo.
O diba tingnan niyo naman yung nanay ko, diba sobrang tuwang-tuwa. Pero feeling ko hindi niya gaano nakikita yan kasi medyo malabo na yung mata niya. Pero soon kapag nanood tayo ulit ng PVL live sa baba naman, para makita talaga niya yung mga idol niya. Pero diba at least nakanood na siya ng live. Hindi nga lang talaga sa baba. At yun na guys, ayan, nag-warm up na rin sila dahil malapit na mag-start. Kaya buti na lang talaga hindi kami talaga na-late ng sobra. Kasi malapit lang naman talaga to sa Cavite, no? Tapos nakita ko pa yung Thailand player dati. Legendary, nakalimutan ko lang yung pangalan niya. Pero ang pagkakatanda ko parang si Pleumjit Kinnemerut, mga ganun. Diyos ko, kailan ko kaya makikita ulit maglaro si Valdez?
Ganda ng service. Nice one! Ah! Butas!
That's a 4 point for the Patrol. Number 1.
No, Vargas. Creamline takes this match in straight sets, 25-13, 25-12, and 25-15.
At inagas, ayan, nanalo yung Creamline. Grabe, nakakatuwa talaga to si Valdez. Alam mo yung mga fans niya. Nag-effort talaga siya puntahan yung ano, mga fans niya. As in, nililibot niya talaga yung buong court para puntahan lang talaga yung may mga idol sa kanya. Nakakatuwa lang talaga kasi sobrang humble pa rin talaga niya hanggang ngayon. Kaya hindi mo talaga masasabi na sobrang dami talagang blessings na napupunta sa kanya. Syempre, hindi pwede hindi matuwa dito si Mama. Tingnan niyo naman na sobrang nag-e-enjoy talaga siya. Nag-hi talaga siya kay Valdez.